Good morning, welcome sa Ropa T V. So, binago ko ulit yung uh, pangalan ng channel ko. So, kagabi guys, uh, isang kababayan natin nagbenta ng uh, fresh na baboy, bagong katay ito. Bale, sampung kilo ito. So, bubuksan natin at saka hugasan natin. Timbangin natin guys kung talagang ten kilos ito. Kasi meron din kami timbangan dito. Kaya malab ko ng ano,
Hmm. Yan. Ano?
yung timbangan mo na yun.
Ayun, pata twenty kilos, fifty kilos ang capacity natin. Yan. Timbangan na natin. Baga natin ang ito.
Mm.
Ah, zero siya yan.
Zero. Tapos na, tingnan natin.
Hmm. Mm. Yan.
Tingnan natin.
Mm.
Makita mo. So,
Yan ito eh. Kilo.
bali eleven kilos pala.
Ah, nine kilo.
So yan guys, uh, simulan na namin paghugas to.
Mm. Mm.
Ayan guys, so talagang bagong katay siya. Uh, yung kababayan natin dito, inalok ako. Uh, bumili ka agad ako. So ang gagawin namin dito guys, uh, ay bukod naman pa isa-isang kilo.
Mm.
Yung iba pamimigay din namin.
Dito.
So ayun, uh, tuloy-tuloy lang hugasan natin yung mga karne natin. Ayan, dami oh. Pamigay namin yung iba. Sobrang dami at uh, di pwedeng araw-araw magluto nito kasi nakakatakot magkara, magka-high blood.
Mm. Mm.
So tingnan natin ito sa kabila. Ayan.
Mm.
Mas the best kasi kung mamili tayo ng fresh, yung bagong katay talaga.
Marami yan na.
Mm-mm.
Kapatid.
Ayan oh. Ito naman pork chop. So, uh, ito na, na kapag hati-hati na tayo ng baboy. Ilan din to? one, two, three, four, five, six, seven. Ah, ito hindi pa namin na ano to. Ito lahat to, pamimigay natin to. Mm. Sa mga ano natin dyan, mga gustong pumunta dito sa bahay. Ito, libre to. Oh.
Ano pa ba ito? Ito.
Yan, pamigay natin yan. O sige, love ko.
Ito, ito, ito.
Ito naman guys, no, sa baboy, marami tayong pwedeng lutuin dito. Sinigang, prito.
Ano ba ba? Ano ba ba siya again?
Wala na mahal ko.
Ano to?
Ang ano natin, pwede rin natin tong i-adobo. So marami tayong maisip na gagawin sa pagluluto ng baboy. So yun lang guys, no. Maraming salamat sa inyo at na-appreciate ko yung mga nanonood sa mga video kahit konti lang tayo.
Ano kaya pa?
O sige, meron pa dito.
Ah, yun lang. Dad, oh. Tulong ko yung mister ko sa paghati-hati nito.